Bilang bahagi ng kanilang ikalabindalawang anibersaryo, nagsagawa ang Pagudpud Adventist Wellness Center ng Run for Wellness twenty twenty-five. Mahigit dalawang daang katao ang nakilahok sa makabuluhang aktibidad na ito na nagtataguyod ng kalusugan at pananampalataya. Ang detalye ng masayang kaganapang ito, balitang may pag-asa ni Dyron Martinez.
Bilang bahagi ng ikalabing dalawang taong anibersaryo ng Adventist Wellness Center dito sa Pagudpud, Ilocos Norte, isinagawa ang isang fun run.
Bilang bahagi ng ikalabing dalawang taong anibersaryo ng Pagudpud Adventist Wellness Center, matagumpay na isinagawa kamakailan ang Run for Wellness twenty twenty-five, isang walong kilometrong fun run na naglalayong itaguyod ang kalusugan at wellness sa komunidad. Umabot sa humigit kumulang dalawang daang katao ang nakilahok sa nasabing aktibidad na nagsimula ganap na alas singko ng umaga. Nakiisa dito ang mga kabataan, kabalikat, L G U workers, mga adults, seniors, health practitioners, foreigners, kapatiran at iba't ibang sektor ng lipunan. Bahagi ito ng mas malawak na programa ng P A U C I, hindi lamang upang ipagdiwang ang kanilang anibersaryo, kundi upang mapalaganap ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malusog na pangangatawan at matibay na espiritual na kalagayan.
First time ko po mag-fun run and fun walk. So ayan, napakapapagod pero nakaka-enjoy naman at the same time. Sa fun run namin, it's supposed, it's, it's purposely done for our charity wards. Mostly lahat dito pupunta sa charity funds ng no balance billing ng aming P A U C I. So may mga chances din na minsan talagang walang-wala yung mga patients at yung mga ma- ma- malilikom namin for today's event, ibibigay back namin sa mga taong hindi kaya talagang kumuha ng mga take-home medications nila.
Natapos ang Run for Wellness sa isang makulay at masayang pagtatapos, kung saan bawat kalahok ay tumanggap ng medalya at sertipiko bilang pagkilala sa kanilang tagumpay. Higit pa sa gantimpala, nag-uwi sila ng hindi matatawarang karanasan, kasiyahan, bagong kaibigan at inspirasyon upang ipagpatuloy ang mamuhay ng aktibo at malusog. Ang bawat hakbang na kanilang tinahak ay naging paalala na ang tunay na panalo ay hindi lamang sa pag-abot sa finish line, kundi sa pagpili ng isang buhay na may lakas, sigla at layunin para sa sarili, sa kapwa at sa mas malawak na komunidad. Ayon sa P A U C I, ang mga ganitong aktibidad ay kanilang ipagpapatuloy bilang paraan ng pagbibigay serbisyo, pagbabahagi ng pag-asa at pag-udyok sa lahat ng mamuhay ng may kalusugan at pananampalataya.
Uh, well, for me, waking up at four thirty is not easy.
So I was not looking forward to this going into it. But I think coming out here, seeing everybody dancing with the Zumba, that really got me pumped up. Yeah. And that was like a perfect warm up.
Yeah, it was It was a lot of fun.
Had me hyped the whole run.
It was a great group of people running out here.
Yeah.
Uh, I wish it had rained a little bit. It was hot. It was awesome. Had a lot of fun. He came in tenth place. I came in eleventh. So it was a nice run.
Yeah.
Mula dito sa Pagudpud, Ilocos Norte, Dyron Martinez nagbabalita para sa Hope Today N P U C News.